Ay, maghahanap ako dito ng makuhang damo. Ayan, para sa baka. Ayan, nasa gilid po tayo ng mga kanal, guys. Tingnan niyo yung mga basura yan nila, guys, oh. Dito lang tinatambak sa kanal. Hindi po maganda yan. Kasi kailan lang to, nilinisan to ng mga kagawad, mga tanod. Tapos ito na naman po. Tinambakan na naman po ng basura. Pag wala pong pagkakaisa, talagang pag pinakita mo sa tao na ganyan yung ano mo, asal, nagtatapon ka ng basura sa kanal, gagayahin din po ng iba. Ito po yung basurahan, oh. Pero, ayan po. Dito lang nila tinatapon na basurahan dito. Maghahanap po tayo dito, guys, ng mga ano, pwedeng ipakain sa baka or sa rabbit. Ayan po yung mga kangkong, oh, nasa kanal. Ito po yung mga ano ng kamote. Kamote, pwede. Thanks for watching.